Tingnan nyo, nasa loob na lahat. Si Kamagong, si Mulberry, si Balete, si Herbal, si Argo Taiwan, si Santan, si Bougainvillea, si Niyog. Andito sila guys, kasi alam nyo, nagre-rearrange tayo mga kaibigan. O, kita nyo, papasilip ko sa inyo. Ang dami na ho mga kaibigan. O, kikita nyo, mabonsai ko po. Yan. Itong mga bonsai na to mga kaibigan is considered our propagations, no? It's from the cuttings. Cut na cut lang tayo, tugsok-tugsok lang, tanim-tanim. Mga katulad nito. Noon mga kaibigan, ganito lang yan kalaki. Pero ngayon tingnan nyo, ang dadami na nila, no? Ipapasilip ko sa inyo kung ano yung mother plant natin. Ang lalaki ng mother plant natin mga kaibigan. Ito si Red Balete, no? Philippine Balete ito. At sa we have a magic berry from Yuki, no? We have a magic berry from Yuki. Akala ko hindi na ito mabubuhay, at sa labas mamaya ipapakita ko. May ano ho tayo doon. Juniper. Juniper Taiwan at saka Japanese, no? Ito mga bougainvillea natin to. At dito sa likurang banda, andito lahat po yun mga kaibigan, makikita niyo. Oh, may dahon-dahon rin tayo mga kaibigan. Ito, may bagong wire natin mga kaibigan. No? Yan. Makikita ninyo, it's already all the materials, no? It's all materials. And we have also here a Melaloni. That is Melaloni guys. Lalaki na ho niya. At ito rin, nakapatong sa bato, which is, ano to? Chinese banyan. Ito mga kaibigan, makikita nyo. Ang dadami ho nila, di ba? Ito yung bonsai.
No, no, no,
Tataniman ng bonsai yan. Yan. Yan mga kaibigan. Makikita nyo dito sa labas. Na-plaster na ho. Yan! Makikita ninyo. Ito ho si, ano to, the mother plant natin. Itong nasa baba. Lalaki na niya guys. Ito yung pinaka mother plant natin. Inaanuhan ng ano. Guys, makikita ho natin, di ba? Lalaki na nila, di ba? Ang dadami pa guys, oh. Makikita nyo. Yan.
So, that is our bonsai. Here, all materialis to. May bagong kato tayo dito, mga kaibigan. Nire-rearrange natin. Diba? Ito, <laughs> Philippine Baliti rin to. Diba, kita nyo. Ito yung pinaka mother plant nila. Ito. Lalaki mga kaibigan. Mainit. Pahulay sa ta. Yan. Wow! Wow! Bakit ang dami dito? Oh.
Pag-asa tubig, be.
Dami na naman. Bakit nandito to sila sa loob? Bakit dito na ba yun sila? Ito, pinangalanan ko tong Borja. Police Lieutenant Colonel Borja. Kasi bigyan niya to sa akin mga kaibigan. At may police captain dito. Saan yung police captain? Aspiliaga doon sa labas, no? Si Inyam. Inyam 3.
Ikaw may iko siya.
Yan. Hakita nyo guys. Ang daming bonsai.